Isa lang.
Oo, diba? Pupunta tayo ngayon doon sa sinasabi kong sikat to sa Quiapo eh. Yung Giant Siomai. So sabi ko, tatry ko na siya kapag one class lang ako, which is Wednesday. Kaya, try ko na siya ngayon. Ay, doktora! Opo. Galing po ako doon. One class lang ako eh. Kaya dito po ako ngayon. Diyan ako nagre-research eh. Oo, bye-bye. Si doktora, ang aming dentist. So, ito na siya. So, tatry natin. Oo, mukhang masarap eh. Marami kumakain. Ito ang akin. Pero tatry ko muna. Kung ano masarap. Ito yung drinks nila. So, ayan yung drinks nila. Dito ako kakain. Ayan o, oh, fried wings. You can choose your sauce. You can use sauce. Mukhang masarap. 69. So, ito. This is, mas gusto ko i-try yung kanila. Parang ito yung gusto ko i-try.
Ano po, madam?
Ate, dine-in ako ha. Ba-vlog ko lang siya. Ito yung chicken, ano to? Siomai to? Yung 50 pesos?
With rice na yun, ma'am. Apat na siomai. Malalaki po yun.
Oo. Ito nga yung famous sa Quiapo eh. Sa baba ng school namin.
Dito po yun, ma'am. Ano po kami nag-open po.
Oo, nag-open kayo dito. Thing is, nung nasa Quiapo kayo, hindi ko to na-try. Kaya ngayon, andyan na yung oo, school ko, malapit.
Itatry niyo po.
Kaya try ko.
Okay.
Meron kaming branches dun eh, UDM. Oo, dito ako. Magba-vlog ako eh. Saan ba mas maganda? May magandang lamesa kayo, di ba? Dito ba?
Vlog daw si madam. Bigyan mo siya ng
Oo, spot lang. Magba-vlog ako. Eto ako, ito tatry ko. Diyan ako. Yes. Bigyan mo lang ako ng magandang spot, hindi tatakbo yung cellphone ko. Eto na, finally. Siyempre. Famous to eh. Ate, ito na bayad ko. Bayad na ako.
Wait lang, ma'am.
Ah, dyan? Pwede ba dyan? O, diba? Mababait sila. Eto ang balak ko din kay ano, ipatry kay Baluti. This time, ang tatry ko, etong 50 pesos mo. Ayoko naman siya. Ang ano mga sauce niyan, ate?
Soy sauce po, may
So, mamimili ako kung pork or chicken.
Yes. May beef din po, tsaka Japanese.
O, pork ako. Hindi, si pork ako.
Pork lang.
Oo. Si pork ako.
Ilang piraso po?
Ah, yung 50 pesos, ilan yan?
Yung promo namin ma'am is apat na siomai na yun, tapos isang rice.
Oo, yun. Sige. Sige.
O, diba? Ito na yung sikat.
Dito na lang ba si Madam?
Yung maganda-ganda na. Ay, may extra payment ba yun pag styro? Pag take out, ganyan din, di ba? Pag take out, ganyan din naman. Oh, yan na lang tayo. Ayan. Tapos, meron din sila. Meron din ang cheeseburger, BBQ burger, double cheeseburger. So, ayan yung mga prices. Oh, 'di ba? Marami. Tatauhin talaga siya. Ito ang susunod ko itatry. Yung kanilang 2 pieces chicken. Standby lang tayo. O, diba? So, mamaya, i-ano natin, i-rate natin ang kanilang.
Ano po yung ano nyo, ma'am?
Pork po ako, kuya. O, diba? O, Giant. Ito na yung famous Giant Siomai. Finally, matitikman na ni Madam UK. O, diba? They have two sauce. BBQ and... Dito ba yan? Yung soy sauce na yan, kuya? Oo, so mamimili tayo. So mamaya na ika-cut ko. May upuan, kuya. Meron akong ano eh, sito. So, ika-cut ko lang.